Hello guys, welcome back po sa aking munting channel. Ang video po natin sa ngayon ay ipapakita ko lang naman sa inyo kung paano natin lalagyan ng magnet itong screwdriver. Yan. Meron ako dito screwdriver. Lalagyan natin ng magnet. Wala pong magnet itong mga screwdriver. So lalagyan po natin. Importante po ito kasi may mga pagkakataon po na kakailanganin natin ito. Napakarami na po ang nakakaalam ng tungkol dito. Kaya ang video ko po na ito ay para doon lang sa mga hindi pa nakakaalam. So ayan po, umpisa na natin. Dati po, nung hindi ko pa ito nadidiscover, sari-sari ng sistema ang ginagawa ko para magkaroon ng magnet itong screwdriver. Ginawa ko na po yung binababad ko ng matagal sa magnet yung aking screwdriver sa pag-aakala na ito ay magkakaroon ng magnet. Ngunit pag subok ko ay wala po. Minsan mayroon, minsan wala. Minsan po ginawa ko na rin yung ikinukuskus ko ng ganyan dahil sa pag-aakala na magagasgas yung magnet at malilipat dito sa aking screwdriver. Ngunit minsan nagkakaroon din, pero ayan, mahina po. Mahina po yung kanyang magnet. Pero ngayon, ito na po ang tamang paraan para maging malakas po yung magnet. Malalagyan po natin ng mas malakas na magnet itong ating mga screwdriver. Mapapansin niyo po, itong screwdriver na ito ay wala po itong magnet. Ayan. Ngayon, paano po ito lagyan ng magnet? Ganito lang po ang gawin. Ito po yung ating magnet. Galing po ito sa speaker. Kahit ano pong klaseng magnet ay pwede po yan. Bali, ganyan lang po ang ating gagawin. Mula po dito sa bandang puno, ihahagod lang po natin ng ganyan. So ayan po, malakas na po yung magnet niya. Ayan. Napakalakas na magnet po. Tingnan nyo naman. At matagal po ito mawala. Ganun din po itong isa. Ganun din po ang gagawin natin dito. Ayan. Napakalakas na pong magnet. Ganun lang po ang gagawin. Tingnan natin yung isa na nilagyan natin kanina ng magnet. Hanggang ngayon po ay napakalakas pa rin ang magnet. So matagal po mawala ang magnet na ito. Ngayon ipapakita ko naman po sa inyo kung paano tatanggalin natin itong magnet na ito. Ganito lang po ang gagawin. Ilapat lang po ng ganyan sa magnet at biglain lang po na tanggalin. So tingnan natin. So ayan po, wala na siyang magnet.
Ayan, ganun lang po kadali. Tingnan po natin yung isa. O, hanggang ngayon po, mayroon pa siyang magnet. So, matagal po talagang mawala yung nilagay natin na magnet. Ngayon, para matanggal natin yung magnet na inilagay natin dito, ipatong lang, biglang tanggal. Totally wala na po kahit konting magnet. So, ayan po, bagamat napakasimpleng bagay lang to, napakaliit na bagay, pero ang tigkakonting bagay, pag pinagsama-sama ay magkakaroon po tayo ng malaking kaalaman. So, ayan guys, sana sa maikling video na ito, sana mayroon kayong natutunan. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, pakishare na rin po sa ating mga kaibigan, lalo pa sa mga nag-uumpisa pa lang at kaunti pa lang ang kaalaman. So, hanggang dito na lang po muna ang ating video.